Siguro po yung na, most ah, memorable po na tinuro sa akin ng teacher ko po before is i-keep mo lagi yung trash mo sa pocket mo and don't throw it away s- anywhere else. Kasi lalo na po ngayon, ah, medyo yung environment natin hindi na siya ganun kaganda. And siguro from my college instructor, um, yun po talaga yung pinakatumatak sa akin na until now, tinuturo ko rin po siya sa, sa daughter ko and even sa some of my students and even my coworkers or yung my friends and my colleagues po.
So ako po ang natutunan ko, no, sa aking guro nung aking kabataan po, nung mga panahon na ako'y nag-aaral, especially nung elementary po, ay yung faith po, no, natulungan po nila ako na mas strengthen yung faith kay Lord, na I'm very happy now na hanggang ngayon po yung paniniwala ko pa rin po ay ganun pa rin po katibay, na nagagamit ko rin po sa pagpapalaki po ng aking anak. Ay, yun lang po, kaya maraming maraming pong salamat sa aking teacher na nagmulat po sa akin at nagpatibay ng aking paniniwala. Salamat po!
The world love Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama maging inspirasyon ng bawat isa.